Serbisyong may extra love and extra care. Mga salitang laging nasa puso at isip ng bawat isang angel in red vest sa tuwing nagbibigay ng serbisyo sa mga kapuspalad nating mga kababayan na naghahanap ng tulong at pagkalinga. Sila ang mga taong tahimik na naglilingkod, hindi naghahanap ng papuri, pero nagpapamalas ng kabayanihan sa araw-araw na pagseserbisyo sa ating mga kababayan. Matutunghayan natin sa programang AngelsInRedVests ang kwento kung papaanong sa panahon ng krisis ay nananatiling nakatayo ang mga kahanga-hangang individual para makapagbigay ng serbisyo ng walang pinipiling oras at araw. Ako po si Director Lara Duran ng Strategic Communications at samahan niyo kaming panoorin ang kwento ni Irene Orine at ang kanyang hindi matatawarang kwento bilang isang social worker. Walang katumbas ang pagmamahal at sakripisyong ibinibigay ng isang ina para makapag-aral at mapalaki ng maayos ang kanyang mga anak. Ito ang kasaysayan ng buhay ni Irene na sa kabila ng pagiging busy sa kanyang trabaho bilang isang social worker ay mag-isang itinataguyod ang tatlong anak dahil ang kanyang asawa ay isang overseas Filipino worker o OFW.
Ako po ay married po sa isang OFW, tapos po dalawa po yung naging anak namin. Pero may naging adopted daughter po ako na galing din po dun sa previous work ko sa foundation. Actually, napakahirap talaga, lalo dun sa pagdidisiplina. May mga pagkakataon katulad nung naging teenager na parang may mga bagay na hindi ko siya naiintindihan. At the same time, dahil din sa nature ng work na marami yung time <laughs> sa trabaho. So, nahihirapan din talaga ako lalo sa mga school occasions na kailangan kong mamili kung saan ba ako pupunta, office po ba o sa mga anak ko.
Naging mahirap para kay Irene na makitang lumalaki ang kanyang mga anak na halos hindi niya maasikaso dahil maraming oras ang kanyang ginugugol sa pagtulong sa kapwa bilang isang social worker. Ngunit sa kabila ng lahat, napagtagumpayan ni Irene ang mga pagsubok sa tulong na rin ng kanyang inang si Aling Veronica na naging kaagapay din niyang nag-aalaga sa kanyang tatlong chikiting.
Salamat na lang din kay Lord kasi yung nanay ko mula nung nag-asawa talaga ako, sa amin na siya nagstay. So yung mga pagkakataon na nahihirapan ako, nandun naman siya para umagapay sa akin.
Kwento niya, hindi naman pagiging social worker ang kursong kinuha niya nung siya ay nagkolehiyo.
Actually, second choice ko siya kasi yung mother ko, nag-work siya dito dati. So parang dahil napupunta ako dito sa DSWD that time, parang nagkaroon po ako ng idea yung sa profession at saka siya din po mismo yung nag-encourage sa akin. Pero dahil may sariling decision nung college time, computer science po talaga yung naging first choice ko. But eventually po, napunta talaga ako sa social work.
Taong 1999 nang siya ay makatapos ng kolehiyo sa kursong social work at pinalad na makapasa sa board exam at agad ding nakapagtrabaho.
Bali, 15 years po ako sa NGO and 2 years po sa LGU. Sa NGO po, Asian Students Christian Foundation po. So, may tatlo po kaming programs doon, yung residential care po, tapos sa community po, sponsorship, then may preschool po kami para sa mga scavengers ng Payatas. Sa LGU po, yun po, ang hinawakan ko din po doon, AICS din po.
Napamahal na ng lubos kay Irene ang pagiging isang social worker dahil bukod sa nakakatulong sa kapwa ay nag-enjoy din siyang makisalamuha sa mga batang kanilang kinakalinga sa loob ng foundation. At dito na nga nagkaroon ng pagkakataon na ampunin ni Irene ang batang si Angelina.
Actually po kasi nung nagsimula po, isa lang din po siya dun sa mga bata. Kasi pag may mga occasions po, inaalaw po namin yung mga bata na mag-spend ng family po, ng time sa family. So siya po yung laging naiiwan doon eh. Sa foundation po, yung tawag nila sa akin, Mami Ay. So nung in-approach niya ako kung pwede daw siya mag-spend ng vacation sa amin. Tapos yun po, nagtuloy-tuloy na siya. Tapos nung dumating na rin po yung mga pagkakataon na kasi overage na po siya, eh wala po siya talagang family. Hindi namin malocate kasi foundling na lang din po siya sa Valenzuela. So wala po talaga kaming idea kung sino yung parent niya kasi 3 years old pa lang siya nung napunta sa foundation. So nung kailangan ng maalis siya dun sa foundation, tas kinausap po ako nung aming administrator, parang sige na, nasa DS, sabi ko, sige na po. Sabi ko, napamahal na rin naman yung bata, yung mga ganun po. Tapos hindi rin ako na-bless ng batang babae. So, inano ko na lang din po yung opportunity na mapunta siya sa amin.
Kwento pa ni Irene, ang kanyang nanay na si Aling Veronica ang nag-alaga at nagpalaki sa kanyang mga anak, kabilang narito ang adopted na si Angelina. Kaya't malaking kawalan para sa kanya ang biglaang pagkawala ng kanyang ina.
Actually, napakahirap kasi nung nasa hospital na siya actually, yung mga bata talaga yung full-time na nagbantay kasi nandito ako, kailangan ko mag-work. Nasa process pa rin kami ng healing. Natutuwa lang ako sa mga bata kasi wala yung husband ko. Wala talaga ako mapagkunan ng lakas. Pero nandoon sila para ipakita yung pagmamahal nila sa lola nila at sa amin na naiintindihan pa din nila na sa kabila ng lahat, may kailangan din akong role na gampanan. Sa bawat pagkukulang ko, may taong sumasalo sa akin. Nanay, thank you sa mga taon na hindi mo kami iniwan. Sa mga taong nahihirapan ako, yung mga advices mo, yun talaga yung nagpapalakas sa akin. Pero alam ko naman masaya ka kung nasaan ka man ngayon. Alam ko na sa kabila ng mga pagkukulang ko, higit yung pang-unawa mo na meron ka sa akin at sa lagi mong tinuturo na magmahal kami ng totoo sa ibang tao. Kaya, salamat po sa walang hanggang pagmamahal at pagsasakripisyo mo po para sa amin.
Sabi nga ni Irene, napakalaki ng naging impluwensya ng kanyang ina sa kanyang buhay. Hindi lamang bilang isang ina at anak, kundi maging sa mga taong pinagseserbisyohan sa araw-araw. Ma'am, marami pong salamat. Marami pong salamat sa pagseserbisyo niyo po sa DSWD, sa pagtuloy na pagseserbisyo niyo po. Hindi lang sa DSWD, pero sa lahat po ng mga taong nangangailangan.
Ito din po talaga siguro yung calling na binigay ni Lord. <laughs> And ako din po ay higit na nagpapasalamat sa mga naging karanasan ko kasi naging mas lumawak pa lalo yung mga pang-unawa ko sa kung ano yung pinagdadaanan din ng mga kliyente natin. Sa ating mga social worker, yung commitment po talaga sa trabaho ay kailangan po nating maipakita. Maging pagpapala tayo sa workplace, sa ibang tao, na instead na maging cause of burden tayo ng iba, maging kagaanan po tayo. Yung pagsiserve po talaga, nagmumula sa puso. Hindi lang dahil sa trabaho ko to, kasi pag yun po yung tinignan mo, mapapagod at mapapagod ka. Pero pag nanggaling talaga sa puso mo at ang tunay na pagmamalasakit sa kapwa mo, yun yung parati magiging kalakasan mo para magpatuloy ka at hindi mo iisipin yung sarili mo lamang.
Sa pagkalinga, laging handa. Extra love and care. Dahil bawat buhay mahalaga. Angels in Red Vests. Sa pagkalinga, laging handa. Extra love and care. Dahil bawat buhay mahalaga.